Yan, dawi na naman tayo mga idol. Uy, misirit. Huwag dyan, may poste dyan. Yan, good morning mga idol. Yan, mag-U L na naman tayo. Ang dami na oh. Tama, ang dami na nila oh. Ayan oh mga idol, ang dami na nila sa tulay oh. Ang dami na oh. Morning, good morning. Game. Dito ako sa ilalim po pwesto. Dito. Tara, baba muna tayo. Dawi na agad tayo mga idol.
Wala pagka ganito ang haba.
Dawi na agad tayo mga idol.
Yung unang hagis,
Ayos. First cast natin yan dyan. Dawi agad tayo. Yan. Yun lang. Kabul yung ano ko.
tahimik lang.
<laughs> Mahina eh. Medyo maliit lang eh. Yan mga idol, may dawi na si Mang Ed din. Malaki. Ayan. Ayan si Mang Ed. Dawi na siya. Oh, ganda na sukat. Ayos. Okay, safety na yon mga idol. Ayos. Yan mga idol, dawi na si ano doon sa taas. Ayan, dawi. Isda yan, ayan, sumisi, sumisirit papasok oh.
Ay, nakala ko sabit. Kasi ang tagal niya gumalaw, no? Mm-hmm. Lapu-lapu. Hindi yan talakitok, kargo yan.
Tanggal. Sayang naman. Lapu-lapu.
Tangina, stonefish.
Uwit niya, stonefish pa.
Hindi, nakakain yan. Bigay mo kay Ed. Ed! Lapu-lapong ba to?
Aswang.
Kaya pala ka ako pumalag sa huli na eh.
Meron ako dito ano.
Alright ko.
Hindi mo ba nga napapangat eh?
Kanina ayaw. Puro tanggal ayaw.
Kaya nakakawala kasi tumatayo ka pala eh.
Yan. Dawi na.
Hindi nga ako tumayo kanina eh.
Uy! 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 Uy!
Uy, dire-diretso sa likod. Yan, ganda ng laban nila oh, ni Patrick.
Yan, huwag matakot. Ang takot ay nasa isip lamang.
Nandun sa kabila yung padawi niya.
Hindi yan, palapitin mo yan, braided yan.
Taga ako, teaser lang.
Hindi yan, wag mo nila lang yan.
Ayan oh.
At patanggal mo muna yan, patanggal mo muna yan. Maabutan yan.
Ay,
Ay, putang ina.
Eh, lagot na naman. Braid na nalagot naman.
Putol!
O, kaway-kaway mo na mga idol. Walang huli. Naubos nyo na yung isda eh. <laughs> Yan yung spot ng talakitok na inuhuli namin. Pag umarap ka rito, dagat. Ayan o, dagat o. Yan. Yan kami nagpi-fishing. Yan yung tulay. Doon yung Malawaan Park sa dulo ron.
Nakahuli si Patrick.
Oh,
Nasaan na, Patrick?
ayaw lang pala.
biggest catch niya oh.
Ay, puta!
Ayaw lang pala ng malaki.
Ay!
Gusto pala malit para maland.
Nilunok, nilunok yung
Puta, bumawi ka!
Tibay nito. All put.
<laughs> tingnan mo naman. Napakalaki.
Naland nga. Eho. Wala akong dalang cellphone eh.
Muna, wag muna itapon. Wag muna.
Kalaki, no?
Ayaw ng malaki.
Pat, pumasok ka na nga, Pat.
Kasi may nagtatanong sa akin eh.
Dalawang malakit, unhook. Putol tsaka ano, sabit.
Puro kalokohan na lang yung ginagawa mo.
<laughs> Yan. Dawi na tayo mga idol. Ayun, putas, misirit na naman.
Ay, putang ina yan. Malaki, malaki, malaki.
Maliit lang, maliit lang oh.
Malaki yan!
Maliit lang.
Wag! Malaki yan!
Malaki yan. Kasi laking tulay.
May sumusunod oh.
Ay, may mga kasunod.
Ay, dami kasunod oh.
Dami.
Papiskis lang.
Eh, wag mo muna pa
Tingnan nyo, bir birahin nyo.
Pakikira tayo.
Dami, dami.
ano yun. Para mas, ano siya, hindi umalis.
Yan, kadawi na naman tayo mga idol. Pangalawa na natin to. Okay. Wakas, may dumawi na naman. Tagal nang di dinawian yung kasunod, matagal. Bago nakadawi uli. Yan. Yung pain natin mga idol, ayun oh, sa bibig niya. Yung soft bait natin. Kala ko medyo maliit lang, good size pala. Okay.
Tatay Ed.
Yan, padawi na naman tayo idol. Ang gaspang.
Laki.
Laki.
Ang
Ano, hindi na namumuti siya.
Uh, sarap. Kailangan palutangin natin bago.
Oh, lapad!
Uy.
Ganyan yung kalaki yung kay tatay.
Ganda, magandang laban. Uy, malaki.
Sabi ko nga eh. Ayan. Ang laki!
Ito tayo. Padawin natin mga idol. Laki.
Nice.
Yun! Maabot. Ayos. Pangatlo natin to mga idol. Uy, kapiraso lang ang tama niya mga idol. Oh. Buti hindi natanggal. Hmm, daplis na daplis lang. Buti na ilad natin. Ayos. Tira ulit tayo mga idol. Mamadagdagan pa.
Lakas na naman yun.
Yan, dawi na naman tayo mga idol.
Mukhang malaki-laki na naman ah.
Uy, misirit. Huwag dyan, may poste dyan. Huwag lang mapoposte.
Dati mo yung
Wala tayo madadali ng poste.
Lapad na naman!
Uy, malaki.
Ang lapad na naman!
Malaki siya, malaki. Ayun, nangingintab mga idol. Ayun, nasa ilalim. Ayun.
Sana all na lang, idol. Talagang ikaw ang kilala. Ayun oh, lapad oh. Pang, pang-apat.
Ganda-gandang laban to. Laki siya. Oh.
Lakas.
Wala sasagi sa talaba.
Uy, ang lakas.
Uy. Talo tayo dyan sa talaba.
Paano lang, mapas, mapas lang eh.
Yun! Laki. Ayos. Buti maganda tama niya mga idol. Ayan. Laki. Ayos. Jackpot. Yan ang huli natin mga idol. Sa U L, nakaapat lang tayo. Uh, good size. Ganda sukat. Ayos, uwian na to.